Kumuha ko merienda
Na.
kanina.
Kay Eagle Boy. Okay, ano masasabi mo?
Ayos.
Okay ba tong parte ng pinagtupadan mo? <laughs> Katupad. Katupad kon ka, uniform ka eh. Ayan guys, so naglilinis po kami ng kalamansi at papaya. Yan po. So sa E R B side na lang natin later on. Ano? Ano masasabi mo sa ano ba yun? Farming?
Maayos.
Ayos.
Mayat.
Anong anong ginagawa mo palang paghahanda sa sa championship ng arm wrestling?
Nagbabalsig. Tsaka naglalamon.
<laughs>
Naghuhukay.
Nag-iigib.
Igib. Tado.
Hindi, magkakaroon tayo ng tournament later on dito eh. Malay mo, kuha tayo ng sponsor, no?
Tatalunin ko na silang lahat. Wala nang mananalo.
<laughs> Ayan guys, so naglilinis po kami ng ng kan palibot ng mga pananim natin na kalamansi, kadakan, papaya, mangga. Dahil napabayaan po ito ng ilang ilang buwan po. Mga more or less six months po na napabayaan po. Kaya ganito na pitsura. Kailangan nating i-revive, i-kuan, ayusin. So ito po, may nakukuha naman tayong papaya ngayon. May paunti-unti tayong na-harvest. Tapos, tapos itong kalamansi, may mga nakuha natin na papaya ngayon. Ito yung mga bunga. Ito po. Mahigit isang bale, isang pack. Tapos nagtanim po tayo kahapon dun, dito banda, yung mga may may kwan dyan, may tulos na itim na black. Yung kwan, yung itim na black. <laughs> Mali yun. So ma-maximize natin tong space na to. Kahit maliit lang to, pero kailangan natin maximize. Sayang naman po. At may mga tanim na rin tayo dito mga mangga. Magkakalapit nga lang yung iba doon. Ito yung ang variety nito is uh, Guimaras. Tapos itong nasa likod ko, ito yung Golden Queen. Tapos may Katimon Mango. Nakaharvest tayo ng tatlong piraso yung Katimon Mango. So ito linis natin guys. Yan po.
Kapag ka nalinis to, maayos-ayos tignan na. Importante, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang na na ayusin o asikasuhin.